Good morning, good morning everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog guys, ay tayo ay magluluto ng lunch. At tayo kagagaling lang natin sa work at so nagmamadali na naman tayo magluto para sa pagkain natin ng lunch. So kailangan natin guys yung easy food para hindi masyadong ano sa oras dahil late na rin sa tanghalian guys. So guys, samahan niyo ako magluto ng aming tanghalian. Guys, nag-prepare na ako ng mga sangkap para doon sa lulutuin ko guys. Ito, naghiwa ako ng chicken, yung breast. Ito po ay yung breast na chicken. At meron tayong butter at isang Knorr. At ito naman ay garlic. At ito naman yung flour. Kailangan natin ng flour para dun sa chicken para hindi siya madurog pag pina-fry. And ito naman guys ay isa, kita nyo naman carrots. Meron tayong bell pepper na red. And sibuyas. At saka yung siling mahanghang guys. At ito naman yung tangkay ng celery. At meron din tayong labong na konti. At meron din tayong baby corn. At dito naman guys ay meron din tayong mushroom. Kaya ayan guys, samahan niyo ako magluto ng aking menu. Menu for today guys ay chicken with vegetable with chili sauce. Ayan guys. At ito naman guys yung sauce natin para doon pampalapot sa ating chicken vegetable with chili sauce. Ayan guys, samahan niyo ako magluto ngayong araw na to. At late na rin na tanghalian, kaya dito tayo sa igigisa na lang natin lahat. At nape-prepare ko na lahat at ready to ano na lang guys. Kaya ayan guys. At umusok na yung aking mantika dahil medyo mainit-init na. Nakabulyum yung ating lutuan. So, naglagay ako dyan ng mantika at i-fry natin yung chicken guys.
So, ready na yung ating oil. Kaya, ito naman chicken guys ay lulubog natin dito sa flour. Para buo, buo pa rin siya pag ating ipapry. Kasi pag hindi natin ilalagay ng flour, ay madudurog siya guys. Kaya kailangan natin lagyan ng flour. Para ganun ay buo pa rin yung chicken. Hindi siya magi-stuck doon sa kawali. So ayan guys, nilagay ko na lahat doon sa kawali yung ating chicken. Yung chicken pala ay hiniwa nating pahaba para pantay doon sa gulay guys. Kaya antayin na lang natin mag-brown. Balikan natin mamaya guys. So ayan na guys, naprito ko na yung chicken at naglagay ako ng butter dyan para igisa natin yung bawang. Ayan, nilagay ko na yung bawang. Lagyan natin yung bawang guys. Gawin natin magba-brown yung bawang doon sa butter bago natin ilagay yung sibuyas. So, ilagay na natin yung sibuyas. At gutom na yung aking mga <laughs> kasama. <laughs> Binibidyo pa kasi. Ayan. At inilagay na yung sibuyas. So ayan, nagisa na yung bawang at sibuyas. Ilagay na natin yung mga sangkap. Unahin natin yung carrots. Ayan. Ilagay natin yung carrots kasi ito po guys ay mas matigas kaysa doon sa iba. Kaya unahin natin yung carrots.
So, ayan na nga guys, luto na yung vegetable natin. Ilalagay na natin yung chicken. Ang ganda ng kulay ay makulay sa buhay. Makulay ang buhay. Luto na yung mga ating gulay at ilagay na natin yung chicken. Chicken. Tapos, mamaya, ilalagay na natin yung sauce. So, nilagay ko na yung chicken, guys. Ayan. So, ayan na nga, guys. Ay, nalagay ko na lahat ang ingredients sa kawali at ilalagay na rin natin itong sauce para siya mag-stick, guys. Ayan. So, ayun na nga guys, ang kalabasan ng ating niluto na chicken vegetable with chili sauce. So, yan na guys ang aking menu for today for the lunch. Thank you for watching. God bless. Kakain na. Kain na tayo. Gutom na guys, kaya kain na. May salad si Maricel. At meron tayong rice na isang kaserola. Isang kaserola ba na rice?